Beauty sa eighth anniv nila ni Norman, hanggang sa dulo, ikaw pa rin at ako. Alright. Kung di pa po kayo nakapollow, follow and share lang po para sa news update. Salamat! Muling ibinandera ng Kapuso actress na si Beauty Gonzalez ang kanyang abot langit na pagmamahal sa kanyang husband na si Norman Crisologo. Binati ni Beauty ang asawang art curator bilang bahagi ng pagse-celebrate nila ng kanilang eighth wedding anniversary nitong Martes, May six. Sa kanyang Instagram story, ibinahagi ng Kapuso actress at prinsesa ng City Jail star ang black and white kissing photo nila ng asawa na kuha sa kanilang wedding day. Ang nakasaad sa caption ni Beauty, I did, I do, I will. Hanggang sa dulo ng mundo. Ikaw pa rin at ako. Happy wedding anniversary, anya pa. Matatandaang ikinasal sina Beauty at Norman noong May six, twenty seventeen sa pamamagitan ng isang garden wedding ceremony. Bini- biniyayaan sila ng isang anak, si Olivia Lines. Matapos ang masayang linggo kasama si Don, Donny Pangilinan, isang Dina naman ang pumasok ng bahay ni Kuya. Walang iba kundi, kung hindi ang pambansang ginoo na si David Licauco. May isang masayang task si Kuya para kay David. Konektado kaya ito sa kamakailan niyang pagbibiro sa kaibigang si Dustin? Samantala, pinataw-, pinatawan naman ng automatic nomination ang Kapuso actress na si Shuvee Etrata dahil sa sunod-sunod na violation. Isa na rito ang pagkaka-, pagkabasa ng lapel mic niya matapos na subukang sagipin ang housemate na si Klarisse de Guzman sa swimming pool. Say ng isang netizen, Shuvee, you did that for go-, good faith. You never intend to do that on purpose. May, may you bless a thousandfold. Kasama ni Shuvee ang kaduo na si Bianca De Vera sa pagkakaroon ng auto-, automa-, automatic nomination. Nominado rin ngayon linggo ang mga duo na Jora, Josh at Ralph at Zaidas, Cyril at Dustin. At yan ang totoo. Alright. Thank you for watching po. Follow for more video. Salamat!